At isang kababayan nga natin ang humingi ng tulong dito sa IAbante Mo. Matapos umano siyang hiyain ng isang vlogger. Sa uploaded video na nasabing vlogger, nilapitan niya ang isang delivery app rider na nagsabing na biktima siya ng fake booking para sa in-order na pagkain sa isang fast food chain na nagkakahalaga ng mahigit isang libong piso. Inusisa ng vlogger ang rider at sinilip ang resibo. Makailang beses na binanggit ng vlogger ang pangalang customer at tila pinangaral, pinangaralan pa ito sa kanyang vlog dahil sa umano'y panloloko umano nito sa rider.
Umaalma ngayon ang customer dahil hindi naman totoong peke ang booking. Na late lang umano siya sa pag-reply sa rider. At ang masakit pa aniya nito, isinapubliko ng vlogger ang kanyang pangalan. Ang nasabing video ay mayroon ng higit kalahating milyong views sa Facebook at kaugnay nito, ah, makakasama natin ang complainant na si Trixie. Magandang ah, umaga, Trixie.
Magandang umaga po.
Yes, ah, Trixie, ah, ito tanungin ko lang, no? Kasi yung sinasabing fake booking, totoo ba na nangyari ito? Kasi doon sa video, nakita ko, eh parang may sinasabi silang oras na ah, matagal ka na di nag-reply. Ano ba ang katotohanan sa likod niyan?
Ay, actually po, nung tumawag po si rider is, ah, nagpalabas na po ako doon para kuhain po yung order. So, yung lumabas po yung inutusan ko doon sa... So, kasi nandito po kami sa looban, nasa highway po kasi yung rider. Nung lumabas po yung inutusan ko, bumalik po dito yung inutusan ko, wala, wala po si rider doon. So, tumawag po siya ulit. Tapos po, sabi niya, andun daw po siya sa pin location. So, pinalabas ko po ulit yung pick up ng pagkain.
Hmm.
So, nandun na po siya sa pin location, wala po doon yung rider. So, bumalik po ulit dito yung ano, yung inutusan ko. So, hindi na po siya tumawag.